Sa pagpasok ng buwan ng Agosto nitong taon, binaha ang maraming kalsada sa syudad San Fernando, Pampanga. Walang puknat na pag-ulang dala ng thunderstorm ang dinanas ng mga motorista sa kalsada. Ilan sa kanila ay na-stranded, habang ang iba naman ay piniling sumuong sa talatalampakang baha at mabigat na daloy na trapiko makauwi lamang sa kanilang mga tahanan. Sa kabila ng perwisyong idinulot ng naturang pagbaha sa mga kalsada ng syudad, naniniwala si Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PamCham Past President at Director for Infrastructure Development Rene Romero na malaking pinsala rin ang ibinunga nito sa ekonomiya ng lalawigan. Sa katunayan, kinaumagahan matapos bumuhos ang ulan sa syudad San Fernando, maraming netizens mula sa iba't ibang panig ng probinsya ang nagpost ng mga malawakang pagbaha sa kanilang lugar. Ani Romero, kabilang na kasi talaga ang topografiya ng Pampanga sa pinag-uugatan ng isyu nito sa baha.
Many occasions, kapag padating na yung rainy, rainy days natin, unang umuulan sa Angeles.
Mm.
Tuwing hapon, uulan sa Angeles.
Mhm.
Kuminsan hindi uulan sa San Fernando.
Yes.
But there were many occasions also, I was in San Fernando. Tumawag sa akin sa bahay namin sa Angeles. Ang sabi, malakas ang ulan doon.
Mm. Mm.
So pauwi ako, kasalubong ko na yung tubig na dumadaloy dito sa MacArthur Highway.
Mm. Mm.
Bunsod nito, iminumungkahi ni Romero na bumuo ng isang kapulungan ng mga lokal na pamahalaan sa Pampanga upang magkaroon ng koordinasyon ang mga planong kanilang isinasagawa upang masolusyonan ang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Bagay na tinangka ng gawin ng administrasyon ni dating City of San Fernando Mayor Oscar Rodriguez na naudlot dahil kanya-kanya ang mga alkalde ng Pampanga sa pagsolusyon ng problemang baha sa kanilang mga nasasakupan.
May mga nakausap akong mga ilang mayors na mukhang mahirap silang hikayatin para gumawa tayo ng isang parang MMDA, Manila style, no?
Mhm. Mhm, yung magkakatabi, mm.
Oo, kasi hindi mo masisisi yung mga mayor na siyempre unahin niya yung kapakanan ng bayan niya versus the others.
Mhm. Mhm.
Kasi ang lumilitaw kasi parang ang sinesave lang natin San Fernando eh.
Mhm.
Hinikayat din ng PamCham ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 na pangunahan ang pagbuo ng isang komprehensibong flood mitigation plan kasama ang mga apektadong LGU ng Pampanga. Nakasaad sa liham ng PamCham kay Regional Director Roseler Tolentino na maaaring hindi tuwirang masosolusyonan ang nararanasang baha ng mga Fernandino kung ang baha lamang sa syudad ang tutugunan ng pamahalaan.
Samantala, base sa monitoring ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC, tinatayang nasa 70 mm ng tubig ulan ang bumuho sa siyudad San Fernando noong unang araw ng Agosto. Lubos itong mataas kung ikukumpara sa red rainfall warning ng PAGASA, nakatumbas na ng mahigit pa sa 30 mm ng tubig ulan, ayon sa Chief Hydrologist ng PRFFWC na si Hilton Hernando.
Kung tatanungin niyo ako, it's torrential. So, we're having a lot of this medyo extreme rainfall lately na, no? So, hindi ko masasabi, ano? Although nangyayari na to previously, pero hindi ganon kadalas. So, yun po yung ano. I mean, kung i-explain ko pa more further, 1 millimeter of rainfall sa 1 meter by 1 meter, assuming wala hong infiltration, walang evaporation, that will equal to 1 liter of water.
Angelica Cara, CLTV 36 News.